Hi guys! Welcome to my channel! Guys, ang video kong ito ngayon ay magagawa ako ng mukbang ko. Kaya tara, samahan ninyo ako. Magmumukbang ako. Magmumukbang tayo guys! Tara guys, samahan ninyo ako munang maghimay ng aking lalapangin.
Himay ng damo.
<laughs> Samahan ninyo ako munang maghimay ng aking lulutuin. At ako'y magmumukbang guys. Diyan lang muna kayo. Ito guys, dahil mayroon akong dahon ng kamote, excited akong lumapang ng dahon ng kamote guys. Yan guys, oh. Yan lang ako nakabili ng kamote. Dahon ng kamote. Oops. Ano ang aking tuyo? Maaari bang magtanong? Alam mo ba tagal na kitang iniibig?
Wow!
Tagal na kitang ang ano, dahon ng kamote. Maghihimay ako ng dahon ng kamote. At maghihiwa ako ng sawsawers. Maghihiwa ako ng sawsawan. Sawsawan na masarap. Meron Sa mga sawsawan. Gamit mo na naman yan, oh. Barayan. Kaya wala yung ano. Galing mo yung green eh. Oh yeah! Gagawa ako ng sawsawan. At dahil Tom Jones na ako, lagi na lang Tom Jones ang pilihan ko, guys.
Oh no!
Chili.
Na akong nagluto. Ito ang aking ulam. Choosy ako ngayon, guys. Ang sosyal ng aking pagkain ngayon dahil meron akong tuyo na hindi ko alam kung anong nilalang ito. At meron akong fried chicken. Dahil ang fried chicken ko, guys, ito lang yung fried chicken ko. Ignore ko ang fried chicken kasi tuyo ang gusto ko. At ito ang talong init. At ito ang dahon ng kamote. After 2 years, guys, 2 years mahigit na. Ngayon lang ako nakakain ng dahon ng kamote, guys. <laughs> Ang sarap ng dahon ng kamote. At may bagoong ako. Bagoong. Ito, guys. Bagoong din, guys. Isang taon na ang lumipas, guys. Ito, guys, so nakakain na ako. Nakakain na rin din ako sa wakas ng bagoong. Bagoong na ano. Anong tawag ng bagoong na to? Yung tubig na bagoong. Bagoong isda, guys. Yan, masarap. Bagoong sa tubig. Ha? Bagoong sa... Ayan, ang kanin ko, guys, ay ito ay kabsa. Rice, ano to? Kabsa na binili ko sa restaurant. Pagkain ito dito. At kanin na sinaing. Ito yung kanin. Ito, kanin namin. Ito. Ito sa restaurant ito. Special na ano. Ito, guys, ang pinaka ano nila, special na kanin dito sa Arabian. Ito yung special nila na kanin. Sarap ito.
Wow!
At tara, guys, samahan niyo akong magmukbangers. Samahan Niyo akong magmukbang. Hapunan ko lang to guys. Ang mukbang. Mukbangin ko. Ayan, ang sarap ng dahon ng kamote. At isawsaw sa bagoong na may sili. Ang sarap.
Wow!
Yung tuyo ko guys, oh. Ang laki ng bibig. Ito yung bibig niya, oh. Mahaba siya, ito. Mahaba to. Ganyan. Ganyan siya mahaba. Pinutol ko lang siya. Masarap din. Hindi siya maalat. Ayun.
May bukas ibaba, mga yan dyan, pag hindi na pwede.
Pwede yan, lutuin.
Huwag na, lulutuin mo pa eh.
Sigang mo, bituka.
Basta ikaw kakain, gusto mo.
<laughs>
Lutuin ko.
Ako magluluto.
Kaya, ikaw ang nakaisip nun eh.
Pag niluto ko yan, hindi mo malalasa ang bituka yan.
Mas lalo na ako, hindi mo talaga malalasahan.
<laughs> Maging ano yan.
Kaya nga lulutuin ko para sa'yo eh, kasi ikaw nakaisip nun.
Ang ano yan, lulutuin ko yan. Ano,
Para kang nakakain ng...
lasang tuna.
Eh, sa akin, hindi tuna.
Ano, salmon.
Para kang nakakita ng kare-kare.
Ayan guys, tapos na ako magmukbang. Hinahamon ko kayo guys. Kung matapang kayo guys. Halika kayo guys. Kumain tayo ng sili guys. Ito guys, oh, kinakain ko yung Walang anghang to. Masarap to. Hindi ako umiiyak guys dahil naaanghangan ako. Wala talaga itong anghang guys. Kinakain talaga yung sili guys. Kasi parang minsan magiging ano tayo, matapang.
Oh no!
Matapang tayo guys. Kakain tayo ng sili. Ha? Ang anghang. Oh. Ay, hindi talaga ako umiiyak guys. Dahil sa naaanghangan ako. Hindi talaga maanghang yun. Sili pa. Wala nang sili guys. Kinulang ako sa sili guys.
Oh my God!
Ayan guys! Tapos na akong magmukbang. Kaya, salamat sa inyo po, sa mga nanonood po sa akin. Huwag niyo po kalimutan mag-like po, mag-subscribe, at mag-comment down below. At pindutin lang po ang bell notification para ma-update pa po kayo sa iba pang mga videos ko po. Kaya, salamat at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.